Kaya, pilian mo na nga lang muna ng ano to, ng 6 na pamposte natin sa bubong. Yung matitibay sa ano. Tabi mo na muna para makita natin kung ilan yung pwede natin gamitin. 6. Ayan, pwede yan. Yan, dalawa na yan eh.
Dalawang poste na ito eh.
Dalawa poste na. Sige, tabi mo lang.
Baka mapira eh. Pangit yun.
Oo nga eh. Ito, ayan, yan. O, obra ba yan pang ano? Pambubong?
Pang poste?
Pamposte sa bubong?
Bayog ito.
Oo. Isa lang yan, oh. Mga isa lang yan.
Ay, mga dalawang siguro.
Dalawa.
Ay,
Ito. Ay, ano. Ito. Yan. Bali, ilan na yon? Sabi natin lima, mga lima. Ito. Ito, obra to. Na. Ayan. Ayan. Ito, para sigurado, tabi mo na rin to. Kaya.
poste na yung ano, bakod.
Ah, ito? Sa bakod na to?
Maliit eh.
Ah, sige. Yep, parang ano to, maganda to sa ano.
Oh, magulang.
Sa bubong. O, ayan. Ayan, so ito. Pambubong na lahat yan. So ito, pwede nyo na gamitin yan.
Ito, pang bubong.
Ha? Pambalagbag.
Pang poste.
Pamposte, oh.
Kukulangan ito eh.
Sige.
Baka kasi.
Eh, tabi natin. Oh, ayan. Ayan, ito.
Ito, pwede putulan pa ito pang poste. Kasi mahaba na ito eh.
Oo.
Anim na yun eh.
Sige, okay na yan. Tabi na natin yan. Ito, okay na to. Magagamit yun na lahat yan sa ano. Sa bakod.
Ano yung kadiretsuhan? Pero pinuputol mo ay. Ito ng diretso.
Amazing na buhay.
Yung sapato mo?
Ayan guys, andito naman tayo. Second day po ng paggawa namin ng free range ng ating mga manok. Ayan. So, kahapon nga, masamang balita at namatay si Meng Meng. Pero, Yan, huwag tayo magstay sa failure. Let's move on. Nangyari na yun, wala tayong magagawa ron. So, ako naman, yung ginawa ko naman yung makakaya ko para maisalba siya. Kaya lang, ganun talaga ang nangyari. So, ito, let's move forward. And may mga natitira pa naman tayong mga alaga. So, yung failure natin sa isa, hindi po tayo dapat mag-dwell dun ng matagal. So, kailangan natin mag-move on. Isipin natin yung mga ibang alaga pa natin na pwede pa natin paramihin at pwede pa nating ayusin. Yan. So, ito nga, gumagawa na sila ng poste para sa ating range area ng mga kabir. Yan. So, yun po ang ating magiging activity for today. Yeah. Yan, di ba? Poste ron, poste dito. Yan, poste dito. Tapos ito, nakita mo to? Yan yung sanga na yan na nasa loob ng yero.
Ah.
Diyan ka nakakapit.
Pag ganun na.
Oo, yan yung alambre. Tapos ito para tatakpan mo rin yan ng net.
Oo.
Yung ano na yan. Wala ka ng poste diyan ha.
Wala. Dito?
Oo, dito na poste.
Paano?
Yan na. Yan. Bale, isa, dalawa. Dalawang poste lang dyan. Ang magiging diskarte natin, katulad ng ginawa nyo kahapon na alambre yung ibabaw.
Bagting ng...
Oo, isinampay nyo lang. Ito, mas madali ito kasi 10 feet na yung net. Isang diretsuhan na lang. Sana nga 10 feet yung nabili ko. <laughs> Hindi ko na chinek eh. Yan guys. Kasi meron tayong ibinili pang isa. Yun sa mga nakasubaybay sa akin. So na ba yun? Ayun. Ayun. Ayun guys, yung nakasako na yun. Hindi ko na kasi binuksan yan. Pero sinigurado naman sa akin nung pinagbilang ko na 10 feet yan. Anyway, taga-real naman sa Gumaok yun. Kung sablay yung binigay sa akin, ibabalik ko. Yan, unlike sa online kasi. Katulad ng unang nabili ko, sablay. So wala na. Mahirap na ibalik pag sa online. At least ito, may kausap tayo talagang physical na seller na pwede natin puntahan. Pwede natin ipalit. Yan. Kuya, idikit mo rin sa sa cyclone ha.
Ah, dito?
Wag mo siyang oh, yan. Kailangan nakasapaw din siya sa cyclone. Yan. Ay nako, yung isa doon ganun na ginawa.
Maano na yun, matabasan na ng gilid.
Oo. Dikit sa cyclone para walang umbok ba.
Yan. Ito yung ating mga kabi rooster. Waiting for action. <laughs> Ito si Bulag, hindi ko alam kung kaya pa mag-perform. One eye kasi yan guys eh, one eye. Pero laki niya kasi, yan ang sumunod kay Bogart sa laki. Si Bogart ang pinakamalaki talaga. Pero ito ang sumunod sa laki. And then ito. Ito.
Sa ganito na, no? Gilid.
Ha? Oh, yan, oh. Para pag kinabit mo yung poste, nakadikit dito sa cyclone.
Oo. Para nakadikit sa cyclone.
Oo.
Ito. Yeah.
Oh, yan, yan. Yung poste kasi kailangan nakadikit dito sa ano, sa cyclone. Dito kuya, dito kayo magtatatlong poste, no? Yan, isa, dalawa, tatlo.
Pangatlo, doon na sa may bulok na kawayan, ano?
Oo. Hindi, pangatlo doon na sa ano pala. Ah, namali pala tayo kahapon. Yung kinabit natin poste doon, ito. Dapat pala ano na. 10 feet na natin to.
Para dyan ang kapit, ano?
Oh, dito kasi ang boundary niyan talaga eh. Dito ang hangganan niyan eh. Hindi, gawin nyo.
Idugtong na lang to.
Dugtungan nyo na lang kahit huwag nyo na masyado ibaon.
Kapit lang dito. Para diretso pa ganun.
I-ano nyo lang, itulos nyo lang ganon.
Bago tayo lang dito.
O, tapos talian nyo na lang ganyan. Kahit yung ganyan, ano, pili lang kayo ng ganito kaliliit lang din. Na isasapaw sa kanya.
Dito siguro isa.
Ha?
Dito malayo, no?
O, gitnaan mo na lang yan. Gigitnaan, ano?
Hindi siguro dito, no? Dito na lang.
Ha? Diyan na, gitnaan nyo na lang yan.
Na lang.
O, yan, dyan.
Yung gitna na lang dito para hati. Isa dyan, isa dito, isa doon na. Dito na to.
O. Bali, tatlo lang dyan eh, tatlo poste.
Dito na to.
Ayan.
Bago dun isa.
Pili ka na lang na ano doon, medyo maliit. Medyo payat lang. Meron pa ba?
Yung mga dulo na.
Yung dulo na lang.
Ito, pwede ba to?
Ha?
Dito na lang. Tali lang mabuti na ano yung poste.
Sa tali.
Hindi na makakan sa baba.
Ay, ano mo na lang. Baka gumalaw.
Tali na alambre.
Ano yung katagalan na ano yan? Masisira, oh.
Baka meron pa dyan baba.
Oo. Ito, pwede pa ito isa. Ayan, pwede.
Ito kasi wala na to eh. Mga ano. Ay! Kuya, ano? Sukatin mo nga to kuya. Parang obra to. Ano kaya ito? Oop.
9 lang.
Ha?
9.
Ah, 9 lang. 9 lang. Sige. Teka. 9. Wala lang ano, ano. Ito kaya, ilang? Mas mahaba. Ay, ganun din, ganun din. Sige, yan na lang. Yan, 11 yan, 11 yan. Magamit na sa pintuan yung matitira eh.
Ito sabi ko.
Oo. Yan. Ito ay ano na, para sa bubong na to. Ito may natira po. Pwede pa to sa ano. Solid din to, solid. Pwede pa yan sa bubong pag ano. Yan. Tapos wala palang 10 feet yung net ko, no? <laughs> Balik ako sa gumao. Ito, namali kami dito guys, oh. Kahapon. Hindi ko rin naisip eh. Ito pala ultima ano, dapat hinabaan na namin to. Ano. Tsaka nilakihan na. Magdodoble poste patuloy ngayon. Hindi ko rin nakita kahapon. Hindi ko rin naisip eh. Ayan. Bali, okay lang yan. Yan, ilagay mo doon.
Ano ba?
Doon. Sa dulo. <clears throat>
Ito sila.
Diyan. Ididikit mo siya sa ano, sa kanto mismo. Ayan, ayan. Yan kasi ang boundary niyan eh. Diskarte nyo na lang kung ano, paano babawin yan.
Kaya,
Ayan. Ayan guys, ito yung kasama nung nabili natin. May kasama pa na ng manok. May cable tie. And may tali. Ayan, sukatin nila kung talagang 10 feet bago nila iangat yung alambre na pagsasampayan. Yan yung mga poste natin, nakaporma na. Yan. Yan. Dami tayong tali. May natira pa doon sa isa eh, no? Yan, sukatin nyo ngayon niya kung ano.
Latag mo mga pag ganun.
Latag nyo muna.
Ikaw dumatagal.
Yung binili natin na yan guys, doon sa hindi nakapanood, 50 meters, 1.5 inch ang butas, 10 feet ang taas, 1,200. Yan. Sakto na yung 50 meters na yan palibot dito, so sobra pa yan.
Tama yan. Pasing ginawa. Ano? Hanggang doon.
Pati yan, yan nyo na lang kuya, iusog nyo na lang yung mga crates na yan. Mamaya. Sukatin nyo muna. Ah, tingin ko naman eh, 10 feet talaga. Maluwang naman eh. Tapos ikutan mo pa yan dito mamaya kuya. Ha?
Dito.
Ah, dyan na lang. Yan kuya mamaya. Sasarahan mo pa rin yan pa ganito. Dito ka sa ilalim kukuha. Pag ganun, para hindi nila mahapunan. Hahapunan kasi nila yan eh. Tapos pag nasanay, aakyat na sila sa puno.
Pag nakapagano tayo daw,
O, ito ba, di ba, ano mo muna yon. Wag mo lang, ano, magtira ka lang na para wala ng putol. Gusto ko sana wala ng putol eh. Magtira ka lang ng igaganon mo dito.
pag ano na lang.
O, pag ano, magtira ka lang. Tansyahin mo na lang, di bali sumobra, wag mo na lang putulin. Tapos nakakonekta ka ron kuya. Iikot mong ganyan dyan.
Yan. Ang plano ko guys, itong sanga na to kasi, palalagyan natin sa ilalim ng net yan. Kasi ang manok yan eh, lumilipad yan eh. Hahapunan nila yan, lalo na pagkagabi na nakalimutan natin sila ipasok. Hahapon sila dyan. Masasanay na sila umakyat hanggang sa yung buong puno na yan, aakyatin na nila na akyatin yan.
Sabi mo.
Eh, yung mga kabir pa naman, eh, maliliksi rin yun. So yun pong iwasan natin na masanay sila umakyat sa puno. Kaya ito, sasara natin yan. Meron sa ibabaw, iibabawan natin ng net. Ayan. Makita niyo yan. Para hindi sila mag-overboard. Para kahit wala ako dito, panatag ang loob ko na andito lang sila sa loob. Hindi sila nakakalabas. Kaya natin iwan-iwanan. Ito mga decal brown. Okay na to. Hindi na yung decal naman eh, ano eh. Hindi naman kasi liliksi ng kabir. Yung kabir kasi maliksi yan guys. Maliliksi kasi yan mga yan. Malalaki yan pero maliliksi. Ito guys, malamang to eh, maihanda ako sa Pasko to. <laughs> Ano eh, para siyang punggok na ano ba? Punggok na ano, para hindi talaga po pwedeng gawing breeder. Punggok siya na ano, hindi makalipad. Pero napakalaman ng pityo, grabe laman ng pityo. Kaya yan, tuturbo ko yan sa Pasko. Yan, ito si One Eye. Ano. Okay naman yung kabilang mata niya guys. Oh. Yung isang mata lang niya talaga bulag. Tingin ko pa pwede pa naman gawing breeder yan.
Diba?
Yan. Tignan natin kung 10 feet talaga yung binigay sa akin.
Kami yan.
Ah, mukhang 10 feet naman.
9, 7, 8. 9, okay na. 10 feet.
Ah, 9 feet?
10 feet. 10.
Ah, 10. Ayun, ayun. Yan ang kagandahan guys na bibili ka talaga personal sa ano, sa seller. Nakita mo, nakukuha natin yung tamang items na binayaran natin. Kuya, yung paikot na yan, pilitin mo wag na pumutol ah.
Ay, hindi na puputulin.
Yung paikot, di ba?
Gaganon na pala yun, ah.
Saka ba magsisimula doon? O, simula doon. Tapos pagpapasobra ka doon, di ba? Paikot yung ganyan. Wala nang putol sana. Magpuputol ka lang dito sa pintuan.
Pintuan na, no?
Oo.
Gaganon.
Saka yung last na doon. Para maganda ano, walang putol. Ayan. Para isang ikutan. Kung sakasakali man na tanggalin natin guys, buo pa rin siya. Kasi walang putol. Maganda kasi yung ano, mababaklas pa ng ano, ng buo.
Yan, kasi nga 2 years contract tayo rito. Hindi ko sigurado kung makare-renew tayo. Pero sabi naman ng may-ari, kung hindi nila gagamitin, ay makaka-renew pa naman. Kung sakasakali lang para ano, magamit pa natin yung net. Yan naman, tatagal pa yun. Hindi basta-basta masira ng araw yan, ng init. Tinuhog-tuhog na niya. Kaya hanggang dun. Para mamaya iaangat na lang nila. Hanggang dun ang ginawa nila dun sa isa. Ayun, oh. Maganda naman ang pagkakaangat. Ayan. Tinuhog-tuhog na. Dobleng alambre. Ayan, dobleng alambre. Mas madali nga naman kaysa maglalagay tayo ng kawayan tapos iisa-isahin ikakabit. So ito mas mabilis. Tuhog-tuhog lang. Oh. Paikot na yan ganyan kuya, no? Paikot na yan.
Alambre na yung taas.
Oo, paikot na yan. Dito ka na lang sa frame maglalagay ng kawayan. Ayan. Ayos. Guys, makita niyo mamaya pagkatapos na. Ayan o. Yung isa nating poste. Ayan, umuwi muna tayo at chumicha. <laughs> Lunch time, lunch break. Ngayon ay nagbabalik tayo, mag-aalas 2 na ang tanghali. Ayan na guys, oh. Can you see the look? May net na dito sa harap. Tignan natin, pasukin natin. Ayan, ito yung magiging pintuan natin. Ayan. Ayan o. Mataas yan guys, oh. Nakita niyo ba yan? Ito eh, sigurado, oh, hindi na makalilipad ang mga manok natin dito. Taas niyan. <laughs> Oh, di ba? Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan yung ating net, oh. Hanggang dyan sa baba. Ayan. Sagad dyan sa baba. Ha? Ayan, basta lang hindi lang sumayad yung noo ko, yung ulo ko. Ayan. Ayan, sukatin nyo.
Oo, oh,
Ayan guys, pinapasukat ko. Ang usapan namin, wag lang sumayad yung noo ko at wala sapin. Baka magasgasan.
To, lagay mo kami, papaho ko to saglit lang.
<laughs> Ayan.
Sabi ng alambre!
Ayan, para komportable natin pagpasok at paglabas. Ayan. Ah, maliwanag, sorry. Ayan.
Tapos, gugupitin na lang yung net. And then, gagawa ng pinto.
Kaya na to. Dulo.
Babatakin pa yan. You know, alambre lang yung ginamit namin guys na pang ano sa taas. Oh. Oh, diba? Mas madali. Kasi sinusuot lang niya. Yung katulad nga kanina pinakita ko, tinutuhog lang. Tapos sabay angat. Oh, tapos. And then batak sa ano, babatakin sa baba. Tatali naman dyan sa mga barbed wire sa baba, saka ano, kawayan. Ito lalagyan siguro nila ng ano. Kuya, dito maglalagay kayo ng balagbag dito, ano? Kailangan ng balagbag para kapitan. Tama, may kawayan pa naman, oh. Ayan. <clears throat> Ano to kuya? Baka makalabas dito.
Kaya lagyan na ng isang kawayan niya.
Lagyan mo ng balagbag. Isa pa.
Isang kawayan dito. Sa ilalim.
Ayan. Baka makalabas dun eh. Yung mga maliliit, kayang-kaya makasuot sa ilalim. <clears throat> Yan oh. Yan. Malaki-laki na area natin mga manok. Kaya unti-unti guys ay napagaganda natin yung ating mga pasilidad dito. Yan. So, salamat po sa ating kaibigan na tumutulong sa atin. Yan. Shoutout sir. Ayaw niyo na magpabanggit ng pangalan. Pero yan, shoutout sir. Ito na po. At unti-unti na pong nabubuo yung ating project. So dito ko plano ilagay lahat talaga ng ano, mga kabir. Kasi kabir na lang naman ang ipagko-concentrate natin na mass production eh. Mass production, and then yung Rhode Island. Yung Rhode Island dun guys, ayusin ko pa yan. So yan, steady lang kayo dyan. <laughs> Marami kasi nagsasuggest nga baka nakaka-apekto sa ating mga kambing yung mga manok. Yes, I am putting that into consideration guys. Pero hinay-hinay lang, may nakalaban. Ayusin natin lahat yan, makikita nyo. Ayusin natin lahat yan. Oh, mga Madre de Agua natin guys, oh. Lago na uli oh, kasi hindi na nakakaalpas yung mga kambing dito eh. Oh, hindi nga pala nagpunta yung ano ko ah. Hindi ako kinuha ng damo ni ano ah. Anong pangalan kasama ka mo kaya?
Ato?
Oo?
Saka ng...
Usapan namin sa sakong ano eh. <laughs> Na pero wala. Ininja ako guys nung kausap ko kahapon. Sasakati pa ako nito mamaya.
Eh, siya naman masabi rin.
Ha?
Siya naman ang masabi.
Kaya nga.
Ay, naisaw na.
Baka drawing. <laughs> Di kaya drawing lang yan.
Hindi mo nang bumaba sa bahay. Wala na ako ma.
Ah, wala.
Ha?
Drawing din. <laughs> Oo nga eh. Yan. Ayusin ko muna yung ating mga alagat. Magsasakati ako. Hindi pumunta yung kausap ko. Yan. Ang ating mga kabir. Ito, hindi siya makaano. Hindi sila makalabas, oh. Alam mo, kung walang harang to, nakakalusot sa ilalim. Gusto nila magbilad sa araw guys, oh. Yung mga dekalb. Type na type nilang magbilad sa araw. Yan. Yung ating dominant CC ay malapit ko na isama rito. Abangan nyo. At sasalang na natin yung ating mga dominant CC. Yung mga rooster natin, 10 yun. Ihahalo natin dito sa ating mga dekalb. So itong area na to guys ay mapupuno ng manok yan. Makita nyo guys pagkatatapos na lahat. Mapupuno-punuin natin ng manok yan para madali din yung ano, yung pag-aalaga ba. Nasa isang area na lang sila. Merong isang malaking pakainan or mahabang pakainan. Para hindi na ako pa isa-isa. Minsan ay nahihirapan kasi ako umiikot-ikot pa ako. Hiwa-hiwalay kasi sila. So i-consolidate ko sila lahat dito para madali din yung galawan. Ayan. Then ito maganda tignan, and then ano, mas maaliwalas yung kanilang pagkakalagyan. Yan. <clears throat> Patuloy mo na lang. Pasok mo dito kuya, patuloy mo na lang. Pero kailangan nakaano yan, ipitan mo kaya tulusan mo para nakafix siya.
Oh, ito ito.
Oo.
Oh, makakuha ng maikli din dito na ito.
Oo. Yan. Ayan guys, pintuan na lang at tapos na. Tapos na yung ating net. Ayan, sa palibot na yan guys. Ayan. Nakita nyo gaano kataas? Taas yan. Oh. Ba? Yan, ito yung pintuan natin, oh. Yan. Yes. So bukas ay magbububog na sila. Yun na yung last na gagawin natin dito. Ito okay na. Pwede ko nang i-release yung mga kabir, yung mga dumalaga at mga sisiw natin na i-release ko na lahat dito sila. Ayan.
Ayan guys. Ayan guys, so yan po ang ating activity for today. Ayan oh, ayos na. Ikutin natin one more time. Nakapalibot na yung ating net sa ating range area para sa ating mga nokma. <laughs> Nokma. Manok. Oh, ayan. Bukas magbububong na sila. Ayan, so bago tayo magtapos guys, shout out po muna. Siyempre, shout out po sa partner ko kay Jennifer Masangkay. Happy birthday, ma. December 10 ang kanyang birthday, belated. Ayan, ngayon ko lang nabati sa YouTube at nagtatampo. Hindi ko raw siya binati sa YouTube. Pero binati ko naman sa FB. Ayan, so ayan, happy birthday Jennifer Masangkay, ang aking partner. December 10. And shout out po kay Mariel Balisacan from San Jose del Monte, Bulacan. Yung isang staff po yun ng binilhan natin ng gamot para kay Memeng dito sa may Palmera, sa may harap ng Star Mall. Ayan, shout out Mariel Balisacan and sa lahat po ng staff. Nakalimutan ko yung pangalan ng inyong store. Pero yan, sa may San Jose del Monte, Bulacan, tapat ng Star Mall. Yan. Ano guys, yung ating mga Dekalb Brown. So yan, so bukas ay panibagong trabaho na naman. Bukas ay magbububong na mga kami. So hanggang dito na lang po muna. Shoutout po kay Sir Victor Kayanan from US, California. And sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo. Sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo. And syempre sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!